Watch this.
So ngayon pang limang araw na natin pag-aakot ng Christmas food pack dito sa San Andres Bukid. Kasama pa rin ng Team Flood Control 1 headed by Engineer Bernard Nadonga. Yan, medyo nabawasan na rito sa baba. Oh. Oh, ayan. Ay, dyan, dyan, dyan ka na. Yan, ito ubusin. Ubusin na lang natin to. Tapos, doon na tayo sa taas.
Oo. Uy.
So ngayon ini-slide na lang kasi wala na rito sa baba. O konti na lang. Ayun, wala na. Oh. Doon na kukunin sa second floor na tayo. Ano, ini-slide. Ito na, konti na lang. Eh. Konti na lang eh, kaya ito ano na. Ito na lang kukunin natin ngayon. So dito na tayo sa second floor. Oh. Mag-aakot. Dito tayo bababa. Paakot dito.
560 na.
Diretso pa rin ang pag-aakot natin. Panlimang araw na natin pag-aakot ng Christmas food pack. Dito tayo uli sa San Andres Bukid Sports Complex. Okay. Akot pa rin tayo, dire-diretso. Na doon na tayo kumukuha sa taas ngayon kasi wala na rito sa baba. Kaya sa taas na tayo kumukuha ngayon.
Kasi yung sa baba wala na po yun. Tuloy pa rin yung pag-ano natin ng Christmas food pack. Konti na lang, tatapos na tayo.
Oh, tama na, pahinga muna.
Mga kamaso, ito na oh. Bawas-bawas na rin yung iba. Sa taas meron pa po. Ayun oh. Yung sa baba kasi naubos na po. Yung nakikita nyo mga ganyan, yan po yung mga parang damage o yung naano ng mga ano, nasira o kaya naano ng ano. Pero i-recycle, i-ano pa po yan. Ayusin pa po yan para mabago po at mapalitan at may pamigay pa sa mga taga MAYNILA. Yan po yung nasira yung karton, nabutas yung tomato sauce, ganun po yan. Update ko pa rin kayo mga kaganapan dito sa San Andres Bukid sa ikalimang araw na pamimigay natin ng Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. Katatapos lang namin magtanghalian, hakot kagad. Ikatlimang araw na natin ang pag-aakot ng Christmas food pack. Magandang hapon, patuloy pa rin tayo nag-howling at pumipick up ng Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. Pang limang araw na po natin, nag-umpisa po tayo is November 30 na paghakot ng Christmas food pack. Ayun, no? Sama po natin mga grupo ng Team Flood Control 1 at HD1 headed by Engineer Bernard Nadonga. Ayun, no? Medyo nabawasan na yung unang layer ng ano, second floor. Wala na, yung upper na lang po. Eh. Ano, siguro by December 13 o 12 tapos na tayo rito. Tapos lipat naman tayo para dun sa mga senior citizen. Ha? Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa pag-aakot natin ng Christmas food pack. This Boy Maso, kumasa naman kayo. Makikita nyo, may kanya-kanyang diskarte yung mga grupo na engineering. Nakita ito, mano-mano, binubuhat. Tapos ipapa-slide nila. Doon naman, iipon na muna nila bago nila kunin. Yun ang iba-ibang diskarte rito. Ipon muna sila bago nila kunin. Ito, baba nila isa-isa, dalawa-dalawa, at i-slide na kagad nila, karga na kagad sa kartila. Kaya makikita mo, ang Pilipino talaga madiskarte kahit anong hirap, anong pagod, kakayanin, basta sama-sama. Basta para sa mga taga MAYNILA, i-ano kagad nila na May pamigay kagad to sa mga taga MAYNILA kasi kailangan to may inabol tayong deadline eh. Kailangan bago mag-13 maubos na itong nasa San Andres Sports Complex eh. Kasi sa 13 may gaganapin na event dito. Yan oh, ang dami pa oh. Halos sa ano pa yung mga puno pa yung upper, yung pinaka lower hindi pa gaano nagagalaw. O, mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa Sports Complex. Dito meron namang ginagawa. Pasa-pasa na lang. Ayan, pasa-pasa na lang ang ginagawa tapos kinakamada. Mamaya update ko pa rin kayo sa kaganapan dito sa paghakot natin ng, at pamimigay dito sa San Andres Sports Complex. Dito po Boy Maso Kabamaso ng Bayan God bless. Ibang diskarte naman ito dito, abot-abot naman para wag masira yung kahon. Kasi ang pangit nga naman, pamimigay mo sa bawat barangay, matas masisira yung kahon. Yan, ito abot-abot. Yung kabila naman makikita nyo, ayan, ini-slide nila. Ini-slide nila para wag na masira, tapos may nakaabang doon sa baba. Ayan, oh. Diba? Iba-ibang diskarte, oh. Ito naman sa kabila, oh. May kanya-kanyang diskarte talaga bawat grupo. Dito, pasa-pasa doon, slide naman. Ano. Yan, District 5 yan, mga taga District 5. Tao po ni, ano yan, Engineer Saing. May kanya-kanyang diskarte talaga para wag masira yung kahon. Eh, dito, abot-abot, oh. Diba? Para may pamigay na maayos. Mamaya update ko pa rin kayo dito sa mga nagaganap ng paghahakot at pagmimigay natin ng mga Christmas food pack para sa mga taga MAYNILA. Dire-diretso na yung paghakot natin ngayon. Kanina nagbaba tayo mula doon sa taas. Oh. Inubos na natin. In-slide na lang natin para dire-diretso rito pababa. Ayan na. Nahakot na nila. Pahinga muna tayo.
Ay! Ay, putang ina. Baka ikaw mahuli naman dito.
Ngayon, is 4:45 na po ng hapon yata ngayon. At dire-diretso pa rin yung paghahakot at pagbubuhat natin ng mga Christmas food pack. Ayan, kung napapansin nyo, konti na lang po. Yung upper ano na lang ang meron. Chair na yung kulay puti na, yung blue, wala na po halos lahat. Oh. Ayan, oh. Dire-diretso pa rin tayo sa pamimigay at paghakot ng Christmas food pack. Third, panlimang araw na po. Fifth day na tayo ng paghakot.
So ngayon dito tayo sa Save Mo sa San Andres, sa malapit sa sports complex. Ayun ang pinaka ano nila, palengke rito. Ang ganda oh.
Eh, wala tayong nagawa today ah.
Yan, biyahe tayo. Ito na yung pang ano to. Pangatlo, pangapat, panlima.
Panlimang araw.
Ulo, ulo ah!
Limang araw, pero yung barangay. Apat oh, apat, lima. Hindi ko ano kasi naiwan ako eh. Pero atin na natin ito para sa mga taga MAYNILA. Ito ang fifth day natin pag-atin ng Christmas food pack.
Yes!
Handog ni Mayora Honey Lacuna, Vice Mayor Yul Servo, at ng Manila City Hall. Katuwang ang DEPW, District 1 Flood Control HD1, headed by Engineer Bernard Nadonga.
Yan oh. Shout out oh.
Ayun, shoutout. Ayun, ayan oh, shoutout oh. Ayan oh, halaman oh. Yan, kahit pagod.
Yun oh, shout out yung anak ko oh.
Kahit ko, ayun.
Ate oh, oh. Idol mo to, di ba?
Ayan, oh, ayan.
Si Boy Maso.
O yan, wire, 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 oh.
Hi.
Kaya may wire, ayan. Ayan, shoutout sa'yo.
Mamaya papanoorin natin sa YouTube ha.
Yan, shoutout na sa'yo, shoutout. Saan ba tayo? Leveriza tayo, Leveriza Street, oh.
Quirino Avenue.
O, ayan, Quirino, Leveriza corner tayo. Wawakali tayo, wawakali, mga kamaso. Ayan, oh, ang ganda naman ni ate, oh. Yan, Quirino Highway tayo, papunta tayo ng San Andres. Yan, kahit gabi at gutom na, pagod.
Oo.
Dire-diretso pa rin ang pamimigay ng Christmas food pack. Ayun, ang ganda ng ano nila, lantern. Ayun, oh, ang ganda ng lantern nila, oh. Ayun, oh, oh.
This is not lantern.
Paskong Pasko na sa MAYNILA. Sana magka-bonus naman.
Mayora, baka naman.
Magka-bonus. Mayora, baka naman!
Baka naman!
Baka naman.
Mayora, kahit pagod, puyat. Madagdagan ng bonus ng mga JO.
Dagdagan mo yung 7.5 namin, Mayora.
Dapat na lang sinabi mo muna dito.
Mayora, ha, yung JO, ha, wala pa. Yung mga regular, wala na. Nabayad na ng utang, tsaka nagastos na, ha.
Nabigay na sa mga kabit.
Yan. Saan tayo papunta?
Bo, Mandaluyong.
Quirino Highway pa rin tayo. Yan, kahit gabi na. Diretso pa rin pamigay natin ng Christmas food pack. Si ate, shout out, oh. Yan, meron na naman nagpausok. Ginagawa kami mga manok.
Aking gusto, pasensya na.
Saan ba makakabili ng busal dito? Ngayon, San Marcelino na tayo. Oh. San Marcelino, oh. Ayan, oh. Dire-diretso lang tayo. Kahit gabi na po, gutom, pagod. Kuya, dire-diretso pamimigay natin ng Christmas food pack, ha?
Baka naman!
Ang ginapag-aatiran natin dito. Ba't hindi may dikit? Ah, sa palayok?
Tatama nga eh, walang taya eh.
Kaya ito, nandito tayo sa Barangay 772, Zone 84, District 5.
Ay, oo, kasi kailangan yun may paulit-ulit na ginawa sa'yo.
Ito ay pinakahuli na nating bababaan ng Christmas food pack para sa ikalimang araw natin ng pag-ano.
Pinuntahan ka pa ni ano, ni Emil. <laughs> Andiyan ka pala, ang gulo.
Ano mga Mars, hirap tayo mag-ibigay
Ano?
Ngayon, ano pa siya ngayon? Sa pagtutulog. Tatanong ko kung bibigay ito ngayon eh. May impact pa yan dyan. Ganyan, tetry ako.